PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga, nagbabalik ang PTV News Break. Magsasagawa ang pamahalaan ng Bantay Kagubatan Program para tukuyin ang mga watershed area sa bansa kung saan manggagaling ang irigasyon at himukin ang komunidad sa pagtatanim ng mga puno. Ayon kay Agriculture Secretary Manny Piñol, ang pagkaubos ng mga puno sa mga dahilan ng malawakang pagbaha o tinatawag na urban flooding sa Cagayan de Oro City at ilang bahagi ng Mindanao. Kasabay nito, ipinabatid ni Piñol na nagpadala na siya ng validation team sa Cagayan de Oro para tutukan ang sitwasyon sa lugar at alamin ang naging dahilan ng pagbaha. Binigyan diin din ni Piñol na dapat ayusin ng DENR ang reforestation project ng gobyerno dahil noon anya ay tila naging isang malaking racket lamang ang naturang programa. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.